Hey, what's up po mga ka-adventurer? Uh, Holy Thursday ngayon mga ka-adventurer. At kahit uh, Holy Thursday ngayon, mahal na araw, uh, andito pa rin tayo sa gawain natin mga ka-adventurer. At sa mga oras na ito ay andyan na tayo sa dagat at sinimulan ko na sa paglagak yung lambat. Ayan po. Uh, wala tayong pinipili na panahon mga ka-adventurer, kahit anong holidays, uh, andito pa rin tayo sa mga gawain natin. Uh, mula noon hanggang ngayon, ito pa rin yung gawain natin mga ka-adventurer at magpakailanman ito yung ulit-ulitin natin na gawain ng mga ka-adventurer. Dahil dito tayo sanay mga ka-adventurer sa mga gawain na ito mga ka-adventurer, uh, ugali na maghanap o maghunting ng makakain para tayo may kainin. Ayan po, sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer ay binulabog ko na yung tubig para mapunta yung isda doon sa lambat. At pagkatapos, ayan po, uh, chinicheck ko na yung lambat mga ka-adventurer. At uh, grasya mga ka-adventurer, uh, mayroon na agad na sumabit na isda. Ayan po, dalawa yung uh, suki natin na isda, yung danggit. At saka mayroon pang katambak mga ka-adventurer. Ayan po. Uh, panoorin nyo lang po ang video ito mga ka-adventurer dahil uh, maganda yung Uh, panlalambat natin sa araw na yan at marami tayong nahuli. Uh, ito, panoorin po ninyo mga ka-adventurer yung video na ito mula simula hanggang katapusan para maintindihan po ninyo yung uh, kabuuan ng video ito. Ayan po mga guys, um, sa pagkakataon na yan, uh, maraming sumabit na isda na maliliit mga ka-adventurer, yung tinatawag namin na guno. Uh, yung guno mga ka-adventurer, uri yun ng isda na hindi na siya lalaki. Ganyan talaga kalaki yung uh, mga guno mga ka-adventurer at hindi na talaga siya lalaki. Ayan po, kaya dinala na natin. Ang guno mga ka-adventurer, masarap yun sa kinilaw mga ka-adventurer. At saka uh, kahit sa anong luto mga ka-adventurer, masarap yung guno. Kaya medyo lang makuti dahil maliit at saka maraming mga uh, shell yung uh, isda na yan.
Pero dinala pa rin natin mga ka-adventurer dahil may plano ako sa mga guno na yan mga ka-adventurer. Ayan po. Oh, ang dami, parang Christmas tree yung lambat natin. Ah, yung mga guno mga ka-adventurer, may pagkakataon talaga na sila ay magpahuli. Ah, dahil ah, maliliit lang sila, tapos yung lambat natin malaki yung mga ah, tinatawag na, min, na minamata ng ah, lambat. Ah, kung isipin natin, ah, kaya nilang ah, lumusot lang sa ah, lambat natin dahil malaki yung mga mata ng lambat natin mga ka-adventurer. Pero ah, ang gagawin nila, ah, ah, kakagat sila sa nylon mga ka-adventurer para sila mahuli. Katulad sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, nalambat tayo tapos sila ay nagpahuli sa atin dahil siguro alam nila na wala tayong ulam. Ah, kaya kinagat nila yung nylon kahit kaya na naman, kaya naman nilang ah, lumusot sa mata ng lambat. Ayan po, sa mga oras na yan ay naitapos ko nang iniligpit yung lambat mga uh, guys. Tapos uh, andyan na po ako sa baybayin para ihiwalay yung mga sumabit na isda. Uh, ito po, panoorin po ninyo itong mabuti mga ka-adventurer para makita po ninyo yung uh, tinatawag namin na guno sa malapitan. Ayan po, uh, iniwalay ko na yung isda at yan yung lahat ng huli natin mga ka-adventurer. At yun ang guno mga ka-adventurer, yung maliit. At yan yung auman. Uh, ito yung mga uri ng isda na nahuli natin mga ka-adventurer. At yan po yung uh, samok. Yan. At yan po yung katambak mga ka-adventurer. Yan po. Yan. Yan ang mga isda kadalasan mahuli natin dito sa mababaw na bahagi ng tubig mga ka-adventurer. At yan po yung suki natin, yung danggit. Yan, yung kadalasan mahuli natin mga ka-adventurer. At yan po yung guno mga ka-adventurer. Ayan po, maliit lang siya dahil hindi naman siya lalaki ang klaseng isda na yan. Uh, kaya dinala na natin mga ka-adventurer dahil masarap yun sa kinilaw. Ayan po yung huli natin lahat mga ka-adventurer. Yan, ah, nasa loob na ng net yung lahat ng huli natin mga ka-adventurer. Ah, plano ko sana na magpagabi mga ka-adventurer, kaya lang ah, may nahuling guno kaya umuwi na ako para ah, kilawin natin. Ayan po, pauwi na po ako at ilang saglit lang mga ka-adventurer ay andyan na po ako sa bahay at inihanda ko na yung huli nating isda mga ka-adventurer.
A few moments later.
Ah, bali, ah, i ilagay natin sa ibang lalagyan yung mga guno mga ka-adventurer para yun ang kilawin natin. At yung mga malalaki na isda ay pasok muna natin sa rip. At pinaamoy ko muna ni Matilda, yan yung maliliit na aso, si Matilda, yung aso ng kapatid ko mga ka-adventurer. At yan po, ah, pinapasok ko muna sa rip yung ibang huling isda natin, yung malalaking isda mga ka-adventurer, dahil babalik pa tayo sa dagat mamayang gabi para madagdagan pa yan bukas. Ayan po, yung guno mga ka-adventurer, inihanda ko na at ah, sinimulan ko na sa paglinis, ah, tanggalan ng mga shell at saka yung bituka at ulo mga ka-adventurer para sa kinilaw natin na guno mga ka-adventurer. Ay, itong guno mga ka-adventurer, yung lasa ng laman ng guno mga ka-adventurer, alam nyo ba na manamis-namis ang lasa nito at saka mabango yung uh, laman niya mga ka-adventurer. Uh, kahit sa kinilaw mga ka-adventurer, uh, wala siyang langsa mga ka-adventurer. Uh, kaya masarap talaga yung isda na yan mga ka-adventurer.
Ayan po guys, uh, natapos ko na linisin yung laman ng isdang guno. At saka yung ulo mga ka-adventurer, ay ibigay na natin sa pusa. Ayan, mababait niyang mga pusa na yan mga ka-adventurer dahil uh, pag mayroong tao, hindi kakainin yung ulam mo. Pero wala ka, uh, siguradong pagbalik mo, wala na din yung ulam mo. Ayan po mga ka-adventurer, yung isda, hinugasan muna natin ng tubig tapos hugasan ng suka para maalis yung langsa mga ka-adventurer. Ayan po. Araw ngayon ng Huwebes mga ka-adventurer, uh, Holy Thursday, uh, kaya pwede pa tayong magkilaw. Uh, kaya dinala ko ang mga guno na yan para magkilaw tayo mga ka-adventurer. Pero bukas, uh, Holy Friday, uh, hindi na tayo pwedeng magkilaw mga ka-adventurer dahil um, nasunod natin yan sa mga ninuno pa natin, yung traditional ng traditional ng mga Pilipino na bawal kumain ng uh, kinilaw at saka yung mga inihaw na isda, saka yung karne. Uh, yan yung traditional natin ng uh, nating mga Pilipino mga ka-adventurer. Bukas mga ka-adventurer, ang siguradong maraming uh, pwedeng kainin natin yung tinatawag nating binignit. Uh, ano ba tawag sa Tagalog yung binignit mga ka-adventurer? Basta binignit sa Bisaya mga ka-adventurer, yung merong gabi, saging, uh, gata, gata ng niyog, yun, yun. Uh, anong tawag dun sa Tagalog? Yung tawag sa amin mga ka-adventurer, yung binignit. Uh, yun lang ang uh, kadalasan kainin namin pag uh, Holy Friday mga ka-adventurer. Ayan po, um, naghanda na ako ng mga ingredients natin para sa kinilaw natin na uh, guno mga ka-adventurer. Ayan po, uh, yung luya, uh, sili, bombay, at saka yung kamatis. At syempre mga guys, hindi mawala yung asin at saka yung bitsin dahil yun ang pangpalasa natin. Mga tao mga ka-adventurer ay uh, meron tayong iba't ibang panglasa. Uh, kaya pag maggawa tayo ng ulam o katulad nitong kinilaw, uh, dapat uh, kunti lang yung asin para pag uh, merong ibang titikim sa ginawa mong pagkilaw, uh, pag matabangan siya, pwede pang dagdagan ng asin. Dahil pag uh, maramihan mo ng asin mga ka-adventurer, tapos yung titikim sa ginawa mong pagkilaw, uh, maalatan, uh, hindi mo na pwedeng uh, kunan ng asin. Kaya mas mabuti uh, kaunti lang yung asin mga ka-adventurer. Ito po mga guys, uh, panoorin po ninyo yung pagkain ko dyan. Siguradong magugutom din kayo. Uh, ito po.
Ayan po mga ka-adventurer, ah, patapos na po akong kumain at matatapos na rin ang video ito mga ka-adventurer. Ah, sa lahat na nandito nanonood pa rin sa video ito, maraming maraming salamat po sa inyo mga guys, mga ka-adventurer. Ah, sana hindi kayo magsawa magsuporta ng munting channel ko mga ka-adventurer. Ah, bye-bye na po. Ah, sana na-enjoy kayo ng ah, video ito. Ah, sa susunod ulit ng upload natin mga ka-adventurer, mga ka-adventurer, sana ah, sundan nyo lang yung bawat upload natin sa Reels, sa YouTube at saka sa Facebook page mga ka-adventurer. Ah, bye-bye na po mga ka-adventurer, bye-bye. I love you all.
Cameraman natin guys. Mag-hi ka, hi. Hi.